So, isa naman mapagpalang araw, mga kababayan. So, ngayong araw po, andito kami ngayon sa bahay ni Tatay Perfecto Seva sa San Miguel, Libon, Albay. So, meron pong concerned netizen na lumapit po kay Katabang Dave. So, ngayon po, pinuntahan namin November 1. So, kahit po may okasyon, kahit po, ano, undas, kailangan natin mapuntahan para po makita po natin ang kalagayan ni Tatay Perfecto. So, kukumustahin po natin. So, samahan niyo po kami. Magandang araw po. So, mga kababayan, ito po ang bahay ni Tatay Perfecto. So, kukumustahin po natin. So, may konting tanong lang po tayo sa kanya. So, siyempre, bilang vlogger po, meron tayong itatanong sa kanya na sana po ay maano natin para yung mga viewers natin. So, Tatay Perfecto, dito po sa bahay po ninyo, ikaw lang po mag-isa?
Ako lang.
Ikaw lang. Wala kang kasama. Bakit po? Nasaan po yung pamilya niyo po?
Nasa Maynila.
Ilan po yung anak niyo?
Lima.
Lima. Lahat po sila nasa Manila.
Lahat.
O, ba't di po kayo, ano, nakasunod sa kanila?
Ayaw ko doon.
Ay, ayaw mo doon. Eh, paano po yan? Sa pang-araw-araw niyo, nakakapagtrabaho pa kayo?
Unti-unti.
Unti-unti. Ano po yung trabaho niyo po dito sa ano? Sa Libon?
Minsan sa ano, sa bukid, minsan.
Nagsasaka po kayo?
Minsan naman sa kalsada, sa bahay. Yun lang.
So ngayon, Tatay, kaya po kami nandito, ito po ay scout lang po muna. So babalik po kami after Undas. So after po namin dito, pupunta po kami sa Polangui, sa Kautagan, kasi meron din po kaming i-scout. So yun muna po, mabilisan lang po. So saka na po sa susunod, sa pagbalik po namin, ang iba pang mga detalye. So mga kababayan, so ngayon po hanggang dito muna kasi po nag-scout muna po kami para po makita natin ang kalagayan ng ating beneficiary. So salamat po kay Ma'am Grace. Siya po ang ating concerned netizen na nagmalasakit po dito po kay Tatay Pekto Seva. Dito po yan sa San Miguel, Libon, Albay. So sa mga nakakilala po kay Tatay Perfecto Seva na dati pong taga Zone 7, Libon, Albay. So kababayan po namin. So hindi ko po siya kilala. So ngayon ko lang po siya nakita. Pero kilala po ng cameraman ko na taga Zone 7 daw po. So siguro talagang di ko lang maalala kasi sa Manila po ako nag-i-stay. So ngayong araw po, Sa mga nakakilala po kay Tatay, baka naman. So muli po, nagpapasalamat po ang Katabang Dave sa walang sawang suporta po. Sana po tulungan niyo po kami na mas mapalawak si Katabang Dave para po mas marami tayong matulungan dito po sa Albay, sa CamSur, lalong-lalo po dito po sa Libon, Albay. So ngayon po, Tatay, alis na po kami. Babalik po kami sa inyo after Undas. Magbibigay po kami sa inyo ng bigas at saka pera. After Undas po. Opo. Pasensya na po, Tatay, ha. Salamat po.